Hello mga lalabs, magandang gabi sa inyo. Samahan ninyo ako ngayon dito sa mag-night market market tayo. Nandito ako ngayon sa Parco Supermarket. Naghahanap kasi ako ng sabon tsaka shampoo. Wala na kasi akong magamit eh. So, nag-iikot-ikot ako diyan sa supermarket na yan, mga lalabs. Madami din ano diyan eh, marami ding tinda diyan. Lahat ng mga pangangailangan mo nandyan na. Kasi yung ibang supermarket dito eh, walang ano eh. Yung iba, kailangan mo pero wala sa kanila. Di mo mahanap. Ito, dito ako sa may tindahan ng mga shampoo, mga ano ba, cosmetics. Hanap ako ng shampoo na mura. Ito, may mga sabon din silang pang-baby. Ito, mga sabon na pampaligo. At nakahanap ako ng sabon na Palmolive. Yan mga lalabs, mabango yan. Yan ang binili ko. Tapos, nakakita ko ng murang shampoo, dalawa. 11 dirhams na yan mga lalabs. 11 dirhams lang. Nagkaroon ako ng tumbler at balak ko sanang bumili ng dalawa. Ayan mga lalabs, nakalabas na ako. Tingnan ninyo kung gaano karaming tao dito. At saka puro kalat dito yung karsada. Parang sa bansa lang natin, sa Maynila. Puro basura. Yung iba kasi mga lahi, pagkakain, iniiwanan na lang kung saan-saan, tinatapon. Hindi sila marunong magtapon ng basura. Yan. Yan, bilihan ng karak. Ayan, pauwi na ako niyan. Nakabili na kasi ako ng mga dapat kong bilhin, mga lalabs. Kaya pauwi na ako dyan. Tapos, naisipan kong bumili ng pagkain, lalabs, mga lalabs. Pumunta ako ng bilihan ng ulam ng mga Indiano. <laughs> Makikita ninyo yung mga pagkain nila. Tsaka yung street foods, nandyan din lahat. Yan, papasok tayo dyan mga lalabs. Kasi dyan yung masarap na tindahan ng ulam. May nabili kasi ako dyan yung laman loob ng mutton. Masarap yun. Tapos yung luto din nilang atay ng manok. Hindi masyadong makari, kaya masarap. Kasi pag sobra yung curry, di na masarap.
Ayan yung street foods nila. Hindi ko alam kung anong tawag dyan eh. <laughs> Yan, palabas na ako, mga lalabs. Nabili na ako ng pagkain tsaka ng kanin. Yung kanin, alam niyo ba, 1 dirham lang. Napakadami. Murang-mura lang. Ayan, papunta ako ng tindahan dyan kasi bibili ako ng tubig. Wala na kasi akong tubig, mga lalabs, naubos na. Natutuyo na yung lalamunan ko. Kaya kailangan natin na ng tubig, panulak, para mamaya pag kumain tayo. Ito, nakapasok na ako sa bakala. Yan yung tubig na pinili ko. Yun na, mga lalabs. Thank you for watching. Bye-bye!